Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito, water signs. Mayroon tayo ditong a blessing on your boundaries. Ayan. So, kung meron kayong mga iniiwasan dito, ayan. Hindi naman pag-iwas, pero you know your limits na kasi. Ayan po. So, know your limits ngayong araw na ito. Kahit pa sabihin natin na meron kasi, di ba, may mga tao, water signs sa life mo na parang pag natulungan ka nila, feeling nila ay pwede na silang manghimasok sa life mo, ganyan. So, may mga ganyang tao sa paligid mo. So, ito, pwedeng ngayon, magsiset ka talaga ng boundaries towards sa mga taong ito. Mas magiging malakas ka or mas magiging courageous ka na sabihin sa kanila na, oops, ito lang yung limit mo, hanggang dito ka lang. A blessing on a new venture. Okay. So, pwedeng ito pala, you know your boundaries, pero hindi ka laging nag-i-stay sa comfort zone mo. Kung yan po ay baliktad naman, kayo naman yung tipo ng tao na stay ng stay sa comfort zone ninyo, ito na po yung dapat ninyong gawin. Lumabas kayo sa comfort zone ninyo, may matututunan kayo. Hindi man sabihin natin, hindi man kayo agad-agad magsasucceed doon sa ginawa ninyo, water signs, at least you try, may matututunan po kayo. Kaya from time to time, labas kayo sa comfort zone ninyo, gawin ninyo yung mga bagay na ito, a blessing on a new venture, mga bagay na makapagpapaunlad po sa inyo. Hindi lang sa bulsa nyo, pwedeng sa kamalayan ninyo, saan ba, sa mindset ninyo, sa emotions ninyo. We have a blessing for healing of injury or illness. Ayun. Meron pala dito, pwedeng ang, ito, meron ako kasi nakikita, baby. So, pwedeng yung baby, kunwari may anak kayo, parang ayaw niyong pinapakiss, ganyan. So, yun yung boundaries na parang nilalagay ninyo ngayon. Tapos, itong may iba naman po sa inyo, ang tinatarget ninyo talaga ngayon is your healing. So, healing process, nasa healing process yung iba sa inyo. Kaya din siguro ayaw nyo munang, ayaw nyo mang-abala at ayaw nyo maabala. Water signs ngayong araw na ito. So, kung gusto ninyo is katahimikan. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mensahe natin for water signs. Cancer, Pisces, and Scorpio. Cancer, Pisces, Scorpio. Tignan natin kung ano yung mensahe. We have autumn. So, ito, may mga nalagas talaga sa life mo. Water signs, nung naglagay ka ng boundaries. So, may mga tao dito na pwedeng kusang umalis sa life mo, pwede rin naman na talagang tinanggal mo na. Parang nag-cut ties ka na sa taong ito or sa mga taong ito, sa mga connections po ninyo. Tignan natin. Pwede ngayong araw niyo yan gagawin. Meron talaga kayong mga tatanggihan. In short, we have greed. A blessing on a new venture. Ayan. So, dapat nandoon talaga yung kailangan nyo daw maging greedy ngayon para sumubok kayo. Kapag kasi nagpa-easy-easy kayo dito, di ba, meron may mga tao na, kung di para sa akin, di para sa akin, ganyan, kung ganito, ganyan. So, parang ang daming dahilan, di ba? Pero pag nandun yung mindset ninyo na kailangan kong makuha yon, di ba? Nandun yung desire nyo talaga. Susubukan nyo to. So, ayan po. Maging greedy daw kayo ngayong araw na ito. Yung greediness naman na to, makakatulong yan sa inyo. Makakatulong yan sa inyo, water signs. From time to time, di ba, hindi rin naman masamang maging ganyan. Lalo na kung yan po ay makakabuti sa life ninyo. Ayan. Kasi mas magbibigay ito sa inyo ng drive para magpatuloy, para sumubok. We have seduction, a blessing for healing of injury or illness. So, meron dito, pwedeng natatempt kayo. For example, may bawal kayong kainin ngayong araw na to. Or meron kayong bawal kainin kasi may sugat kayo. Yan. Pero, yun yung ulam ninyo. Well, no choice. Yung iba naman po sa inyo, pwede na nagki-crave kayo dun sa bagay na yun or sa pagkain pala na yun, pero alam nyo na bawal sa inyo. So, ayan. Know your limits. Know your limits ngayong araw na ito. Kasi baka kunwari may rashes kayo, water signs, bigla siyang lumala kasi kumain kayo. Kunwari manok, bawal pala sa inyo yun. Ganyan. Hindi ba? So, ingat-ingat kayo dito kaysa mapagastos kayo ng bongga. Tignan po natin. So, ayaw naman natin na yung kinikita natin is mapunta lang, di ba, sa pagpapagamot. Kaya alagaan nyo yung health ninyo, hindi lang yung physical health ninyo, mental health, emotional health, and spiritual health. Tingnan natin, ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide. Ito pala yung lucky numbers mo. We have number 33, number 20, and number 42. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo pagdating sa trabaho. Mayroon tayo ditong The Hanged Man. So ito, yan. Pagdating dito sa trabaho is dami-dami mo nang sinacrifice, water signs. Pwede rin yung iba sa inyo parang nabitin kayo dito. What I mean is pwede po na nakahang pa rin kayo dyan. May schedule na, pero may schedule na daw pero pwedeng hindi nyo alam kung kailan. So parang ano siya, may delays talaga pagdating dito sa inyong trabaho. Parang laging sa'yo nakakat yung something. May ganyan. Kunwari, ikaw na dapat pero biglang makakat.
Hindi siya nagpo-pursue, hindi siya nagpo-proceed. Yun yung nangyayari dito. So medyo walang pagkilos pagdating dito sa iyong career, pagdating sa iyong trabaho ngayong araw na ito. So ayan po, a blessing on your boundaries. Parang ito, maglalagay ka siguro ng limit. Okay, pagkatapos ng September, tapos wala pa rin nangyayari, aalis ka na. So parang may mga ganyan kayong decisions. Meron kayong mga ganyang pinag-iisipan. Parang napupuno ka na dito, water signs. Knight of Pentacles, pagdating naman sa iyong negosyo, 'di ba sabi ko nga sa inyo, ito, okay din yung maging greed kayo ngayong araw na to. Kasi magbibigay yan sa inyo ng matinding drive talaga para ipagpatuloy yung business ninyo. Para magkaroon kayo ng lakas ng loob na mag-launch ng new products, ganyan, na i-maintain yung ganitong status ng inyong business, 'di ba? Yung sales, yung magandang sales ninyo, yan. Magpupursige kayo. More on pursige. Yun yung nakikita ko dito. At saka ayan, we have Knight of Pentacles. So, mabagal pero maganda yung kita ng business ninyo. Hindi siya yung tipong boom na boom yung business nyo ngayon tapos ngayong after ng ilang months, wala na. So, yung business nyo kasi is dire-diretso siya, stable siya, hindi ganun kalaki yung kita, pero alam nyo na kumikita kayo. Minsan alam nyo mas maganda pa yung ganyan eh, yung relax lang kayo. Ayan, safe yung business ninyo. Minsan kasi 'di ba pag biglang sumikat yung business mo, after ano, biglang wala na. 'Di ba? Yung nasanay kayo sa malaking kita, ganyan, tapos biglang bumaba. Minsan mas mahirap yun eh, mas mahirap tanggapin yung ganun na kalagayan. Kaya ito, nasa safe net pa kayo. Ayun yung nakikita ko para sa inyo, water signs. Pero kayang-kaya nyo namang lumagpas dun sa safe net na yun. Kaya kung kaya ninyo, yun yung gawin ninyo. Kaya nga meron tayo ditong energy ng pagpupursige. More on yun yung nakikita ko dito, okay? Hindi kasakiman. Kundi pagpupursige. We have the Lovers pagdating sa iyong kaperahan. So, ayan, the Lovers. So, pwede po na kayo ito ng person mo. Ayan, baka meron kayo ditong mga gustong gawin pagdating sa inyong finances. Pero, sa ngayon, hindi nyo pa yan mabigay sa isa't isa. Pwedeng may na-frustrate dito kasi nahihirapan dahil madaming gastusin. Ayan, pasensya na po kayo at maingay na naman yung mga alaga namin. So, ayan nga, the Lovers, no? Pwedeng ito, magkaroon kayo ng pag-uusap talaga how you will handle your finances. Kasi pwedeng meron dito nagpapagaling, na may treatment na ginagawa or may gastos talaga kayo regarding sa health. Kaya po pag-usapan po ninyo. So ano lang dito, more on sacrifices yung nakikita ko, both sides. Hindi lang naman ikaw, hindi lang yung person mo yung nagsasacrifice. Parehas kayo pagdating dito sa inyong finances. Tignan natin, or iba naman po sa inyo kung wala naman kayong asawa, pwedeng ito po ay family ninyo. So tignan natin pagdating sa love life, we have the Hermit. So yung focus talaga ng family, yung focus ng relationship ninyo is nandoon. Ayan, Ace of Rods. Merong pag-alis, Pwedeng pag ano to, pag-relocate, Ten of Cups, ayan, masaya naman po yung pinapakita dito na energy pagdating sa love life po ninyo. Yung focus nyo talaga is sa pagpapamilya. Yung focus ninyo is magkaroon ng masayang pamilya, ng kontento, ayan, kakontentuhan. So, meron din pag-travel talaga dito. So, hindi ko alam kung merong nasa malayo. Ayan, hindi ko alam, water signs, kung yung asawa mo ba to or ikaw ba tong nasa malayo. So, ayan, tiyaga lang talaga. Sabi ko nga, more on sacrifices yung nakikita ko dito pagdating sa araw ninyo ngayon. So, ayan po ang mensahe para sa'yo. Punta na po tayo sa ating free reading. Ito na po yung last day. Pero water signs, sa comment section ko na lang sasagutin yung iba. Kaya ayan po, tignan nyo rin yung ating comment section kasi nakapin yung gagawin po ninyo. So, give me time para masagot ko kayo at kung tama naman po talaga yung format ninyo, masasagot ko po kayo. Pero it will take some time talaga kasi I will use a lot of energy para masagot po kayo. This is for Meg Gandia. March 1, 1988. By 2024 po ba, matutuloy po ba ako makapag-abroad? Matutuloy ka ba? The Garden. The Heart. Ayan. Kung nape-pressure ka lang dito, ayan. Pag-isipan mo talagang mabuti. May delays tayo dito. Ayan, alam mo kung bakit. Kasi di buo yung loob mo. So, pag buo yung loob mo, magdedire-diretso yan. So, alisin mo yung pagdadalawang isip. Pag nilay-nilayan mo yan. Good luck. Tingnan natin. May ano kasi, may pag-travel naman pero may delays kasi. Tingnan natin. Ayan. This is for Edgar Lee A. Valiente. July 2, 1992. Magkakabalikan pa po ba kami ng GF ko? Siya ay Scorpio. The Lady. Meron tayong The Anchor. Meron tayo ditong The Book. And we have the Fish. Do some efforts. Mag-effort ka sa kanya. Kasi pwedeng hindi pa talaga siya totally nakaka-move forward. Ayan. Oo. So, if you will do efforts pagdating sa kanya, pwede talaga na magkabalikan kayo. Nakita ko naman may chance pa dito. Next. This is for Emma Valiente. March 8, 1987, Pisces. Tanong ko lang po, ma'am, kung magiging successful yung partner ko sa bago niyang work. Magiging successful ba yung partner mo, Emma Valiente? The Stars? Yes. The Fox, mag-iingat lang.
And Coffin. Pero nakikita ko mag-excel dyan yung person mo. Ayan. Good luck. And ayan lang ba yung question natin for water signs. Check natin. Okay. So, yan lang po. Maraming maraming salamat, water signs. And yung mga next questions po natin or yung mga next free reading natin ay sa comment sections na lamang po. Huwag po kayo mag-alala kung nag-comment kayo nung umpisa pa lang, August 28 yata yun if I'm not mistaken. Sasagutin ko po yun, babalikan ko yun. Pero give me some time, napakadami nyo po. Hindi ko kayo masasagot ng isang bagsakan lamang. So, yan po. Ingat kayo always. Bye-bye!